Ay, na po itang kanto. Ay, na. Bawi yan po itang kanto ka rin. Apo. Saan kasi tricycle? Ah, amo pa Ah. Hi mga ka-birds! Samahan niyo ako dito sa Barangay Kaluluan ng Concepcion, Tarlac, na kung saan may ipinakita sa atin na isang kababayan natin na hikaos sa buhay. Uh, pwede nating tulungan. Pasyalan natin siya at matignan ang kanyang kalagayan. Nasabihan din tayo na siya daw ay may mga anak na may cerebral palsy at meron din siyang isang uh, autistic na anak. Kaya minabuti ng biyahe ni Kuya Bert na puntahan itong bahay na ito dito sa Barangay Kaluluan upang sa ganoon ay maabutan natin siya ng konting tulong. So guys, samahan niyo ako sa biyahe ni Kuya Bert at pupuntahan natin siya ngayon. Let's go! Hi mga ka-birds, dito na tayo sa bahay na pinagtanong-tanong natin kanina, yung kay Aling Virginia Fernandez ng Barangay Kaluluan, no? So, habang pinagtanong-tanong natin kanina, itinuro nila yung bahay nila dito. At ito nga, yung dalawang mag-asawa, inabangan nila tayo dito sa harap. So tara. Good morning po. Kayo po yung may bahay ni Aling Virginia. Ah, si Aling Virginia po, nasaan yan? Tara mga ka-birds, puntahan natin doon sa bahay nila. Let's go. Yon mga ka-birds, uh, pasukin natin ngayon yung bahay ni Aling Virginia, nakasama niya yung kanyang may bahay para kausapin natin sila at uh, malaman na rin kung ano yung kanilang kalagayan sa buhay, pati na yung kanyang mga anak na meron silang karamdaman, no? At let's go, dito sa loob. Ayan. So, kayo po ang ina ng dalawang bata. Okay. Ilang taon na po yung, ito po yung bunso.
Opo.
Ilang taon na po siya?
Mag-aapat na po sa May five po.
Apat na taon na. Ano pong pangalan niya?
John Kobe po.
John Kobe. Hello. Hmm. Lalaki. Ito naman po, panganay.
Pangalawa po.
Pangalawa. Ilang taon na po siya?
Pag twenty-three na po sa November two, mula po pinanganak ko po siya, um, may cerebral palsy po, inborn po siya, sir. Uh, hindi po siya nakakalakad po, nakakaupo, nakahiga lang po, bedridden po mula baby po siya.
Okay. Ah, mula baby bedridden na, ganito na yung kalagayan niya. So, meron siyang cerebral palsy. Kaawa-awa ang kanyang kalagayan. Ito nung bunso naman niya, meron siyang Down syndrome naman.
Down syndrome po.
Nung pinagbubuntis po ba ninyo, ano po bang nangyari?
Ah, okay naman po, nung nagbubuntis po ako, nagpa-check up naman po ako sa center noon.
Kompleto yung check-up ninyo, vitamins, regular, yung vitamins.
Opo, tsaka, opo, tsaka tusok po. Opo.
Ah, so wala silang na-detect na ganun yung nangyari dun sa anak ninyo, no? So, yung biyahe ni Kuya Bert, mag-aabot po tayo ng konting tulong sa kanya, no? Sa kanyang mga anak na may karamdaman. Ah, gatas po para sa dalawa po ninyong anak. Ayan. Tapos, meron po tayong food packs dito na grocery. Ah, dito na lang po, ano? Mm-hmm. At saka po yung itlog. Ayan. Para may makakain yung dalawa ninyong anak. Ayan. Oh, cute-cute mo pa mo. At syempre mga ka-Berts, ah, bigyan natin ng konting tulong na rin yung yung pag-asawa, ah, para sa ganun eh meron silang mapambili na kahit ano. Pagpaumanhin po ninyo, no, yung konting tulong ko po. Yan. So, kita niyo naman mga ka-Berts yung kalagayan nila. Ah, sana po eh makakatulong din po tayo sa kanila kung meron po kayong pwedeng iabot sa kanila, no? Tignan naman ninyo yung kanilang pamamahay na napakasimple at ang kanyang asawa eh isang uh, construction worker lang at itong may bahay niya eh, dito lang sa bahay na nag-aalaga din dito sa dalawang anak niyang may karamdaman. So, ayan mga ka-Berts, at kahit papaano meron tayong naitulong sa pamilyang Fernandez dito sa kanyang dalawang anak na may karamdaman, no? Uh, kung meron po kayong nais na ipaabot na tulong sa kanila sa pamamagitan po ng biyahe ni Kuya Bert, pwede po ninyong ipadala sa aking GCash number at saka sa aking uh, bank account number na ilalagay po natin mamaya doon. Upang sa ganoon, hindi lang po yung pamilyang Hernandez ang matulungan po natin, no? Marami pa po tayo pwedeng matulungan sa pamamagitan po ng programa ng biyahe ni Kuya Bert at sa inyo pong pagtangkilik at pagsubaybay, pati na rin po sa pagsuporta ng biyahe ni Kuya Bert. Upang sa ganoon, eh, mapagaan po natin kahit papano at maibsan natin ang kahirapan ng buhay. Salamat po. God bless po sa inyong lahat and more power. Thank you.